Hi, good afternoon. It's me again for this afternoon video po. Magluluto po kami ng sinigang na hipon-hipon. Actually, hindi man hipon ang tawag to sa amin. Hanlilitik. Ano kasi to, yung suki namin from Olango Island, naglalako ng yung mga seashell, kung ano-ano pa man. Tapos bumili si Habi ng ganito. Ang sabi kasi ng naglalako, ano siya, pasayan daw. Sabi ko, hindi man yan pasayan, hanlilitik man yan. Anyway, ganun kapamilya na rin to. Tapos, eto na yung mga sangkap namin. Actually, konting-konti lang to eh. Tapos, yung sitaw niyan, iyan na lang ang natira na medyo dabong pa kasi the rest, nagsimatayan na yung ibang mga bunga gawa ng medyo matanda na siya. So, pang seedlings ko na yun in the future para sa susunod ko ng panibagong tanim. Tapos, as usual, hindi mawawalang wala ang itong napakapaborito kong green-green talaga. Kasi gulay is life si Inday. O, tapos eto siya, o, yung mga kangkong. Diba? Ang sarap niya. O, sino hindi nitatakam sa mga green-green na yan. Iba't iba naman kasi tayo eh. Tapos, ang sinigang sa gabi, hindi mawala-wala sa pampaasim natin mamaya. Alam nyo ba, itong kwento nito ha. Etong ano, etong hanlilitik na to, naglalako lang to from Olango Island. Nabili lang namin to worth of one hundred pesos. Siguro more than half kilo na to. O, diba? Tapos, etong kangkong, binili namin to sa mga bata kasi sa gilid ng ano namin, meron siyang ano, merong farm ba. Tapos, yung mga nag-exist, yun yung kinukuha ng mga bata. O, diba? Napaka ano, tipid na si before one hundred fifty, meron na kaming sinigang. Pero malinis ang kangkong na to ha, kasi ano talaga yan, taniman talaga yan. Normally, dun yun, may, may may-ari niyan. Tapos yung mga nag-exist na yun yung kinukuha ng mga bata, o diba? Sa kamurang edad, humahanap na sila ng konting paraan. Tipid na rin, less than one hundred fifty pesos, meron na kaming sinigang na hipon. <laughs> Hindi siya nga hipon actually ha. Sinigang sa hanlilitik. Yan siya, o, tignan niyo. Kung anong pagkakaiba talaga sa hipon, hanlilitik yan. Sa amin ang tawag dyan. Makukuha to sa medyo ano lang, yung low tide ba na parati nating ang tawag dun sa amin, gisig po. Ayan, oh. Anyway, see you later po. This time po, kulong-kulo na ang ating mga sangkap. Ayan na siya, oh. Antayin lang natin mag-ano siya. Sinabay-sabay na namin, konti lang naman to eh. Tapos tinunaw na nga pala namin yung sinigang na mix para tapos ito yung consist, consist ito yung texture niya. <laughs> Nabubulol pa ako. Ayan na, papasok na si Hanlilitik. <laughs> Ayan.
Tapos takpan lang natin. Ayan na siya. Bago nga pala inano namin yan, pinutulan namin yung nguso niyan. Kasi ganitong klaseng pan, ano, hanlilitik, mataas ang nguso nito eh. Ayan na si green green talaga. Oh, ito talagang nagpapa-heart-heart sa mata ko. Yung green green talaga, para talaga akong kambing. Pati to si hubby ko nadala na ano sa akin, nahawa sa akin sa kahiligan sa gulay. Ah, diba?
Ito.
Oo. Tapos lalagyan lang natin ng konting panimpla. Okay, ayan na. Konting vetsin lang para magkalasa-lasa. Ayan na siya. Oh. So, ayan yung mga sinasabi ko hanlilitik ko. It's tikiman time kung tama yung lasa natin ito. Natatakam tuloy ako nakatingin sa mga green-green na to. Tapos, buhos na natin ang ating sinigang na mix. Dinisolve na pala namin to kasi nga para hindi siya mag-apaw. Ayan siya. Pinapahinaan lang natin ang apoy kasi nga sa sobrang ano niya. Normally kasi naapawan na kami. So, na from there na niya natuto kami. So, pinapahinaan namin every time talaga na mag lalagay, lalagay na kami ng sinigang na mix. Alam niyo ba, yung tayo mga Cebuano talaga, actually nung una, tikman ko lang itong ganitong klaseng pagkain nung nasa Manila na ako. Tapos sa isip ko at the time, at hindi naman kasi, kasi gaya na sabi ko, galing ako ng probinsya. So yung mga ganitong medyo social sa amin, hindi, hindi ko ito natikman before. So nung nasa Manila na ako, tumikim ako nito. Sabi ko, ba't panis itong pagkain niya? Tapos nung tinanong ko nagtitinda nito, sabi, sinigang po yan, ma'am. Normally daw talaga ang mga Tagalog mahilig sa sinigang. So from there, nagustuhan ko. Ayan na siya, oh. Takam na takam. It's tikiman time! Ayan ka na.